Magkano po ba ang pinakamaliit at pinakamalaking pwede utangin sa SB Corp?
Yes, Miss Karen. Ang pinakamaliit, ang floor ay 30,000. Ngunit ang aming ceiling ay hanggang 20 million actually.
Wow. At ano ang interest ng SB Corp?
Ang interest ay mababa lamang na 1% per month based on diminishing balance. So, lagi namin ini-emphasize yung diminishing balance pag nakikipag-usap kami kasi ang epekto nito, hindi yan 1% ay times 12, 12% sa isang
Okay, wow. Yes. Correct, yeah.
Annual.
taon.
Diminishing, yeah.
Dahil diminishing balance, pag nagbabayad ka na, bumababa rin
Dumili.
Bumabawas.
Balance.
yung principal, bumababa yung kinakargang interest. Sa computation namin, 6.7% per annum ang 1%.
Yun ang lalabas.
Lalabas.
Oo.
And sir, how about the terms? How long do we need to pay? Yung what's the shortest and what's the longest term?
Option ng borrower, ang shortest would be 1 year or 12 months. The longest would be 5 years.
5 years.
For a restaurant, no, and a food company like Ilos, let's say its expansion, lagay ko 20 million. Let's say yung ceiling na 20 million. Ano ang tamang payment period nun?
Miss Karen, actually, magiging pag-aaral yan between the loan applicant, the borrower, and kami.
Borrower.
Titingnan, bilang magpapautang, titingnan namin yung cash flow ng negosyo at i-advise namin sa inyo na ito ang tamang term na piliin nyo. At makikita naman natin yun sa dokumento, yung financial statements na ipo-provide nyo, kung yung pasok ng pera, kasi isa sa pinakamahalaga sa responsible lending, hindi yung magpapautang lang kami para makapagbigay ng pautang, pero yung kailangan nyo at kaya nyo ring ma-absorb.
Oo.
Ma-absorb meaning may kapasidad din kayong mabayaran yung mga repayments.
Mhm.